Kanina.
Kanina, wala nga.
Ayan. Kanina meron. Wala yun. Wala yun. Meron. Ayun na meron.
Pag nagbi-blink, meron. Pag nag-stop, wala na.
Wala.
Ay.
Ah, ibig sabihin na wala na. Dito kami sa Chowking. Ito yung kutsara namin.
Picture ang video mo rin lamesa. Ito ang lamesa.
Yung lamesa namin.
Ayan. Tapos yan ang I got monkey.
<laughs> So, meron ba itong boses?
I got monkey. Okay. Yun sa patalo ni
Ito may boses eh.
Ang boses lang kasi nakakita kaya
Meron. Wala yan. Diyos ko. Dami mong alam to. Dahan-dahan ka.
Yan. Yan yung kumparing kumare ko. Hindi ko maintindihan yan eh. Ito naman, kumare ko yan, tsaka kumpare ko. Mark, mag-ingat ka dyan. Medyo, ano yan, lalagyan sa katabi mo. Yan, kumpare din natin yan. Mag-ingat ka dyan, ha. Dito, kahit okay dito. <laughs> Yung dalawa na yan, mag-ingat ka dyan, Mike. Sabi ko sa'yo. Napagitnaan ka eh. Yeah, maybe.